Bag pala.
Sumbong kita kay mama, sabi mo talaga.
Bag. Ano ni, oh, tingnan mo, sa katagalan niya, oh.
Hmm.
Wala na, te.
Napunit-punit na.
Matagal na siguro yan ng ano.
Puro bag na. Ay, hindi na pwede itong bag, oh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lahat, te. Basa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wala, ang ganda pa naman.
Kaya nga, ang cute na, no? Na ang backpack lahat, te.
Hindi. Oh, ang ganda oh.
Ayan sila, oh.
Wala, ang dami naghahanap niyan ngayon.
Lalo na backpack.
Kaya nga. Ang dami naghahanap ng backpack. Oh, ang ganda, Nike pa naman oh.
Baka pwede labaan.
Wala.
Aray!
Hmm.
Nalaglag.
Wala, sayang. Puro, puro Nike oh.
Tapos damit. Ang sakit sa ulo ko.
Ano to? Herschel ata to, be. Ito yung sinasabi kong sayang. Mahal to. Mahal to pag, pag Herschel.
Ay, yan. Oo, mahal yan. Oo.
Hmm? Hindi siya Herschel.
Hindi ba?
Hindi. Yak. Ay, may naghahanap sa akin ng ganito. Briefcase.